Ayan o, pagbukas ko nga nitong ayama na to ay grabe, sobrang taba nga at punong-puno ng mga Aligue o piga. Ginamitan ko na nga ng kutsara para makuha yung mga Aligue. Ayan o, kung makikita nyo, punong-puno talaga. Tapos nung biniak ko na nga itong kanyang laman, grabe. Hanggang sa loob ay meron ding Aligue, punong-puno talaga. At dahil sa napaibig nga ulit kaming mag-ulam ng mga ayama o alimango, ay nagpahuli ako ng mga ilang piraso doon sa ating palaisdaan. At ito nga yung mga nahuli. Nagpapili rin nga pala tayo nung malalaki para mas madali pong maghimay. Ayan o, grabe itong isang to. Magtatawid talaga. Nasa ilang piraso nga lang pala itong ating lulutuin pero malalaki po ito at nasa mahigit pong tatlong kilo itong mga to. At yan, bali lalagyan lamang natin ng yelo. Dalawang pirasong yelo lang yung ilalagay natin. Pagkatapos ay lalagyan natin ng uh, tubig para makatulog sila. Yung ganyang proseso po ay ginagawa natin para madali silang linisan. At yun, makalipas nga yung isang oras, tulog na po itong mga ayama. Ayan, hindi pa po sila patay dyan. Sila po ay nakatulog lamang. Kapag inalis nyo po sila sa yelo, makalipas ang ilang minuto po ay mauulian na sila o magigising na po. At iyan, grabe. Sobrang lalaki po dito at siguradong matataba po ito. At syempre, para mas masarap, kailangan ay malinisan natin ng ayos at bawat mga singit-singit nito o sulok ay kailangan malinis natin para mawala yung lumot at saka yung mga dumi niya. Ayan o, grabe yung sipit, napakalaki, napakasarap niyan mamaya kapag naluto na. At simple lamang yung luto na gagawin natin dito. Ayan, nalinisan na natin. At grabe, napakalalaki po nito at kung mapapansin nyo, hindi sila naninipit dahil yan ay nakatulog pa po sila. At ang luto na gagawin natin dito ay pakukuluan lang po natin to sa Sprite. Kaya isinalansan ko na po dito isa-isa yung ating mga ayama sa may medyo malaking kawali. Pagkatapos, ayan, binuhusan ko na po ng isang Sprite mismo. Ayun no, Coca-Cola baka naman. At pagkatapos ay tinakpan ko na hanggang sa kumulo. Kaya lang makalipas po ang ilang minuto, yan, hindi nakukuluan yung ibabaw. Kaya nilagyan ko pa po ulit ng isa pa po ulit na Sprite mismo. Ayun, para mas makuluan po yung taas. Pagkatapos ay tinakpan ko muna po ulit. At dahil sa pinakuluan lang natin sa Sprite yung mga ayama ay gagawa naman tayo ng masarap na sausawan. Bali nag-grate lang ako dyan ng pipino, pagkatapos ay siling berde. Yung isa lang ang lalagay natin ng sili dahil yung isa lang ang maanghang. Naglagay din tayo dyan ng sibuyas syempre at saka bawang. Ayun, grabe, punong-puno itong ating sausawan na to. Pagkatapos, nilagyan ko rin po nitong uh, paminta at saka po asin pampalasa. At saka po ang gagamitin nating suka ay yung galing po sa tuba ng nyog na pinaasim na. Ayan, napakasarap po ng sukang ito. Pagkatapos ay nilagay ko na dito sa ating sausawan at nilagyan rin natin to ng konting asukal. Yan, pambalanse po ng lasa. Meron tayong sausawang maanghang at meron din po tayong hindi. Yan, yung siling berde po dyan, yun ay maanghang.
Pakalipas ang ilang uh, minuto po, ayan, luto na ang ating mga ayama. Grabe, sobrang bango na po ng kanyang amoy. Kaya hinango ko na po dito. Ayan, oh, grabe, umuusok-usok pa talaga. At uh, naaamoy na nga po ng mga kasama ko dito sa bahay. At <laughs> nagugutom na sila. At yun, grabe. Napakasarap po nito mamaya. At yun, hinango ko na nga po at inilagay ko na po dito sa may lamesa. Ayan, at syempre tinawag na po ang pamilya. Oras na para kumain. Kaya pumiho na po ako ng isang piraso at kumuha na po ako. Ayan, grabe. Napakalaki. Kumuha na rin po itong aking mga kapatid. At syempre, kanya-kanya na po ng pili at grabe, halos magsikip po dito sa plato itong mga ayama. Ayan kung makikita nyo, punong-puno talaga. At syempre, pati yung mga pamangkin ko po ay kumuha na rin po. At bumawas na rin ako dito sa sausawan. Ayan, grabe. Napakasarap po nitong sukang to. Napakasarap, pwedeng isabaw. At yan, kanya-kanyang himay na nga po. At kapag po malaki ang ayama, ay masarap po yung sipit niya, napakalaman po. Yan, kumuha na rin po yung ate ko. Puno talaga doon sa kanyang plato. At syempre, yan, naghimay na sila ng sipit. Ayan, oh, grabe, sipit pa lang po, ulam na. Tapos isawsaw mo talaga doon sa masarap na suka. At yun, grabe, sobrang sarap po. At pasintabi nga po pala sa mga hindi po kumakain ng seafoods, yan. Ito naman yung kapatid kong bunso, ayan, nagsawsaw na rin. At syempre, masarap yan kapag may kasamang mga sibuyas at pipino. Ayun, no? At ako naman, syempre, ayan, kinuha ko na rin tong sa akin. Ayan po, oh, grabe, napakalaki, mapa, uh, malapad pa po sa aking palad. Tapos itong sipit, syempre, ayan, oh, nadala na nga yung laman, grabe. Napakasarap po niyan, isasawsaw natin doon sa ating ginawang sawsawan. At syempre, ayan oh, tinanggal ko muna po itong tapis. At alam nyo ba, pagtanggal ko po nitong tapis, ay kitang-kita na po talaga agad yung mga alige doon sa loob ng ayama. Kaya nung biniak ko po, ayan oh, grabe. Sobrang taba po at punong-puno po talaga ng mga alige. Ayan oh, grabe. Napakasarap po nito at hindi natin to kayang ubusin dahil baka tayo ay mahilo. Kalahati lang ang kukuhanin natin dito at ibibigay na natin sa kanila yung iba. Ayan oh, grabe. Ginamitan ko na nga po ng kutsara para makuha. Ayan oh, punong-puno po. Siyempre tatanggalin natin yung butchi niyan. At yun, kinuha ko na po itong kalahati nitong bao-bao. Kung makikita nyo, meron siyang taba na kulay dilaw na napakasarap. At meron din po nung uh, kulay orange na medyo malutong-lutong. Ayan, grabe. Napakasarap po. Ayun, napakasarap po niyan sa kanin. Tara, kain po tayo. Ayan o, kung makikita nyo, dilaw na dilaw talaga. Tapos syempre, kapartner po niyan ay yung ating ginawa pong sausawan. Napakalinamnam po nito. Tara, kain po tayo. At yun, grabe.
Sobrang sarap po talaga. Walang maihalin tulad na lasa. Okay na okay po talaga yung lasa kahit nilaga lamang. Tapos syempre yan yung kabiyak ay binigay ko naman dito sa nanay ko. Dahil yung laman po nung ating uh, ayama ay meron pa rin pong mga alige. At yan o, grabe, napakasarap po niyan. At maya maya nga po ay ito naman pong laman ang aking biniak. At pagkabiak nga po ay yun o, grabe. Punong-puno pa rin po ng mga alige. Ayun o, kitang-kita nyo po, napakatingkad po talaga ng kulay. At para po sa mga followers natin at viewers na mahilig din po sa ayama o alimango, ayan, shout out po sa inyo. Ayun, oh, grabe. Talagang uh, aligi pa lang po nitong ayama na to ay ulam na. Ayun oh, kung makikita nyo po, kahit yung laman na niya ay meron pa rin mga alige na matutuklap ka talaga. Pag ganito yung ulam, siguradong mapapabulos ka talaga. At yun, ito pa yung napakasarap ditong parte oh. Yung kulay dilaw na po na tabang yan ay napakalasa rin po niyan. Sarap po nga iulam po sa kanin. Aligi pa lang talaga ay ulam na ulam na. Tapos yan o, eto pa. At para po sa mga nagtatanong kung na-high blood po ba kami kapag kumakain ng ayama, ay hindi naman po. Sa pool po kasi pagkabata ay nasanay na kaming nag-uulam po nito, kaya baka po nahiyang na kami. Ayan, pero syempre ay control pa rin po, mahirap na. Ayan o, grabe. Napakasarap po at napakatataba. Mas maganda po kapag bibili po kayo ng ayama ay yung mas malalaking sukat na po para mas madali po siyang himayin. Tapos yan yung laman, no, sausaw sa suka. Grabe. Napakasarap po niyan. At syempre ito pong sipit, sasamahan naman ng sibuyas, sili at saka pipino na may suka. Solid na solid po talaga. At yun, maraming salamat po. At medyo mahaba po itong video ito. Maraming salamat kung kayo po ay nakaabot hanggang dito sa dulong parte. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay dito sa ating mga ina-upload na video. Sa ating pong mga bagong followers, welcome po kayo dito sa ating Facebook page. At sa matagal na po nating nakasama, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Muli po, ako po si Marvin Almanon. Maraming salamat po.